Na hindi lamang naman ang pagbigay ng titulo ang ating ginawa, hindi lamang yung pag-condone o pagbura ng kanilang utang sa pamahalaan, sa mga bangko, kung hindi ay gumagawa tayo ng malawak na programa para tuluyang susuportahan ang ating mga magsasaka. Hindi lamang nagbigay ng titulo, hindi lamang nag-condone ng kanilang utang, kung hindi, nandiyan pa rin ang agrarian reform upang tulungan ngayon sila na makatayo. At masasabi natin may kaya na silang para patakbuhin ang kanilang hanap buhay at naipapakain nila yung kanilang mga pamilya at bukod pa doon ay nakakaroon pa ng pag-asa para sa kinabukasan. Yan ang tunay na kahulugan nitong ating ginawa ngayong araw na ito. Kaya't kung makita ninyo, lahat ng mga matagal nang tinatrabaho ito ay napakalapad ng mga ngiti at yung iba sa amin hindi na sumasayad yung paa sa lupa dahil sa tuwa. Kung titignan natin, yung mga lupa na hindi pa naisaka dahil nga sa mga problemang hinaharap ng mga beneficiaries, yun na nga yung consolidated CLOA na hindi pa na-subdivide, hindi pa na-partition, tapos ito pa nga yung utang, ay palagay ko at sa tuluyang tulong ng ating DA at saka siyempre agrarian reform sa kanilang pangangailangan, ay magkakaroon tayo ng mga lupain na hindi natin nagamit. Ilang hektarya ang pinag-uusapan dito?
Napakarami.
Napakarami. At least a million. Eh, ang lupa, na halimbawa, lagay na lang natin sa bigas, sa palay. Ang more or less, ang nakatanim sa palay is 5 million hectares. Pero yung 5 million hectares, ibig sabihin kasama na rin yung second cropping, kasama na rin yung third cropping. Kaya more or less 2.5 million. The agriculturist, the Senate President will correct me if I'm wrong, but more or less it's 2.5 million na sinasaka para sa palay. Ngayon, kung magkakadagdag ng almost 1 million na hektarya, ano, malaking bagay yun sa ating produksyon. Kaya kasama ito sa ating pinoprograma ng Department of Agriculture para pagandahin ang ating produksyon, pababain ang cost of production para naman masasabi natin sapat ang supply ng bigas para sa ating mga mamamayan sa buong taon. Yun ang ating pinapangarap at yun ang ating linalayunin upang masabi natin ligtas na tayo sa mga pangyayari sa iba't ibang bansa na sinisira kung minsan nagbibigay ng masamang epekto sa ating ekonomiya. Napakalaking bagay nito. Just think, it's 2.5 million hectares more or less planted to rice. Now it will be 3.5 million planted to rice. Eh, wala pa doon yung second cropping, wala pa doon yung third cropping.
And since sila na yung may-ari, no, ng lupa, di ba? Ganap ng may-ari sila. Hindi ba to magreresulta sa parang malawakang pagbebenta ng lupa dahil sa kanila na yung lupa eh?
I don't think so. Kasi unti-unti na namin na pinapayuhan ang ating mga agrarian reform beneficiaries na naayon sa batas, meron ho, kailangan pag naiabot sa kanila ang kanilang titulo, kailangan maghintay sila ng 10 taon bago nila maibenta ang lupa sa iba. Sapagkat pag nalaman po ng agrarian reform na kanilang ibinenta ang lupa nila na hindi pa lumalampas ang 10 taon, eh babawiin po ng pamahalaan at ibibigay natin sa ibang beneficiary ang lupa po. Kaya palagay ko ho, basta may information campaign lang na malaman ng ating mga magsasaka, eh hindi ho magkakaroon ng malawakang bentahan ng lupa.
Idadagdag ko lang ang nagiging dahilan kung bakit ang nabibigyan ng titulo ay ipinagbibili kaagad yung lupa nila ay dahil wala silang pambayad ng inputs, hindi sila makautang, wala silang pagkukuhanan ng binhi, wala silang pagkukuhanan ng fertilizer, ng pesticide, wala silang pambili. Kaya wala naman silang magagawa. Kaya yung dati, yung mga nasubukan nung una, ay pinag-aralan nito ng mabuti at nakita natin yung naging karanasan ng mga ibang bansa. At nakita nga namin, pagka basta titulo lang ang binigay mo at wala nang ibang suporta, ay mangyayari talaga, eh wala naman, hindi naman nila maisaka, mangungutang na naman sila doon sa yung dating may-ari. Tapos di makabayad, tapos na-corner na naman, pinapakyaw na naman yung kanilang produkto, etc., etc. Kaya naman, yung nagiging sitwasyon ng ating mga beneficiary ay pagbili na lang natin para at least may pera tayo sa bulsa. Ngayon, kaya't sinama maliwanag na maliwanag at binibigyan ng halaga ang patuloy na suporta upang magkaroon ng pautang para sa ating mga beneficiary, upang may technical support. Meron tayong binibigay na pagkukuhanan ng binhi, pagkukuhanan ng mura-mura na fertilizer. Lahat yan ay ating ginagawa para maging matagumpay naman ang kanilang pagsaka ng kanilang bagong natituluhan lupa.
Ito po ay instruction ng ating mahal na Pangulo at natutuwa po kami dahil ang ating Speaker, Martin Romualdez, at ang ating Senate President, Migz Zubiri, at ang mga author po, si Senator Imee, si Senator Cynthia Villar, si Congressman Joey Salceda, at lahat ng mga congressmen at senators, at pati ho lahat ng mga kabinete, membro ng kabinete, ay sumuporta po dito sa tinatawag natin na Happy Bill. Ngayon ho, Happy Law. Ngayon na po ito dahil napirmahan na ng ating Pangulo.
Thank you, sir.
Ano ba ang significance ng ginawa ng aming mga ninuno noon? At ano naman ang significance kumpara dito sa ginawa namin ngayon?
Opo.
At alam ninyo, yung tanong ninyong yan, ay kung sasagutin ko ng kumpleto yan, ay aabutin tayo hanggang bukas ng hapon.
Sabihin na lang natin na dapat ang pananaw natin dito sa ating ginawa na batas ngayon, napirmahan na batas na ngayon, ngayong araw, ay pinapagpatuloy lang natin ang proseso na sinimulan ng aking ama, ni aming Lolo Condring Estrella, nung siya ay nasa Agrarian Reform. At ito naman talaga ang magiging ang inaabot ng kanilang programa. Yun lamang ay nabago at hindi na nasunod yung mga prinsipyo na una nilang ginagamit upang makapagbigay ng lupa sa ating agrarian reform beneficiary. Ngayon, ibinabalik natin ngayon doon sa dating prinsipyo na dapat, yun na nga, bigyan natin yung mga nagsasaka na sinasaka nila ang mga lupa na hindi nila pag-aari pero sinasaka na nila ng napakatagal. Mga apo na ang nagsasaka, ng mga grandchildren na ang nagsasaka, hindi pa rin kanila yung lupa. Yun ang ating target na sektor. At ngayon, yun na nga, yun ang kahulugan nitong ating ginawa na ito ay pinagpapatuloy lang naman natin ang mga nasimulan. At sa aking palagay, napakalaking hakbang ito. Kaya kami nga ay ipinagmamalaki namin lahat. Lahat ng naging kasama, lahat ng tumulong, mga yung World Bank, yung ating mga bangko, yung ating sa pamahalaan, lahat sa agrarian reform, hindi at lahat ng mga ating mga legislator na nakita kaagad na napakahalaga at napakaimportante na ipasa kaagad itong batas na ito. Kaya sa kanilang lahat ay magpapasalamat kami dahil nga kahit hindi ka eksperto, tawagin natin sa agrarian reform, madaling maunawaan na tama itong ginawa natin at naipatuloy natin ang nasimulan nung aking ama at nung ni Lolo Condring Estrella nung siya ay agrarian reform.
Salamat po.
Thank you.